Nakakatuwa talaga maging masaya. At maraming mga wika ang may iba't ibang salitang naglalarawan dito, gaya ng masaya, maligaya, may galak, at marami pa. Ganito rin sa mga wika sa Biblia. Sa Ancient Biblical Hebrew, may iba't ibang salita kagaya ng Simka, Sason, o Gil. Sa Greek New Testament, may Kara, Euprosune, at Agaliasis. Bawat salita ay may iba't ibang kahulugan, pero lahat sila ay tumutukoy sa kagalakan o kaligayahan. Ngayon, nakakatuwang malaman sa Biblia ang iba't ibang mga bagay na nagbibigay kasiyahan at kung paanong ang kagalakan ay isa sa mga tema na makikita sa buong kwento ng Biblia. Magsimula tayo kung saan nanggagaling ang kagalakan. Sa unang pahina ng Biblia, sinabi ng Diyos na ang mundo ay talagang maganda. Kaya natural lang na matuwa ang tao sa mga mabuti at magagandang bagay, gaya ng pagdami ng alagang tupa o masaganang ani. Sinabi nga sa Awit one hundred four fifteen, regalo ng Diyos ang isang bote ng alak para pasayahin ang puso ng mga tao. Nagsasaya ang mga tao sa kasalan o pag nakikita nila ang mga anak nila. Sa Kawikaan, kinumpara din ang kagalakan sa halimuyak ng pabango dahil sa kasiyahan na dinudulot ng isang mabuting kaibigan. Pero ang kasaysayan ng tao ay hindi lang puro pagsasaya. Pinapakita sa atin ng Biblia na tayo ay nabubuhay sa mundo na sinira ng ating pagiging makasarili. Binabalot ito ng kamatayan at pagkawasak. Dito ngayon nagbibigay ang pananampalataya sa Biblia na naiibang pananaw tungkol sa kagalakan. Isa itong uri ng pag-uugali ng mga nagtitiwala sa Diyos na hindi nakadepende sa masasayang pangyayari sa buhay, kundi dahil sa kanilang pag-asa, sa pagmamahal at pangako ng Diyos. Kaya nung nagdurusa ang Israel dahil alipin sila ng Egypt, pinadala ng Diyos si Moses para palayain sila. At ang una nilang ginawa ay kumanta dahil tuwang-tuwa sila kahit pa nasa gitna sila ng disyerto, napapaligiran ng panganib at malayo sa lupang pangako, nagsaya pa rin sila. Paglipas ng panahon, binalikan ng mga sulat ng Biblia ang kwentong ito kung paano pinalaya ng Panginoon ang bayan niya. Masayang masaya sila at umaawit sa tuwa. Ang kagalakan nila sa disyerto ay napakahalagang pangyayari. Sinasabi nito na ang kaligayahan ng mga naniniwala sa Diyos ay hindi nakaayon sa kanilang paghihirap, kundi sa kanilang hinaharap. Lilitaw ulit ang temang ito sa mga susunod na pangyayari sa kasaysayan ng Israel noong sinakop sila at pinahirapan ng mga dayuhang imperyo. Ang propetang si Isaias ay nagtiwala sa Diyos na balang araw ay magtatalaga ng bagong tagapagligtas kagaya ni Moses. Sa araw na yon, ang mga niligtas ng Panginoon ay babalik sa Jerusalem, umaawit sa galak dahil sa kanilang walang hanggang ligaya. Umaapaw ang kanilang pagsasaya. At habang naghihintay, Pinili ng Israel na maging masaya dahil sa pagliligtas na inaasahan nila. Kaya nung pinanganak si Jesus, ipinahayag ito bilang magandang balita na nagbibigay ng malaking kasiyahan. Alam natin na kahit si Jesus mismo ay nagpasalamat sa Diyos Ama nang siya ay nagpahayag tungkol sa kaharian ng Diyos. Sinabi rin ni Jesus sa kanyang mga tagasunod na, kapag tinanggihan ka o inusig dahil sa pagsunod sa akin, magalak ka, talagang magsaya ka, kasi malaki ang iyong gantimpala sa langit. Pagkatapos ng kanyang kamatayan at muling pagkabuhay, inutusan ni Jesus ang kanyang mga tagasunod na ipahayag sa iba't ibang lugar ang magandang balita na siya ang nabuhay na hari ng mundo. At habang ginagawa ito ng mga unang Kristiyano, nakilala sila dahil sa kanilang kagalakan, kahit sila ay pinapahirapan. Gaya noong ikinulong si Pablo sa Roma, sinabi niya na mas pinipili niyang maging masaya kahit patayin pa siya. Tinawag niya itong galak sa pananampalataya o kagalakan sa Panginoon. Naniniwala siya na ito ay regalo ng Espiritu ng Diyos. Nagpapatunay sa presensya ni Jesus na kasama niya, nagbibigay inspirasyon at pag-asa sa gitna ng paghihirap. At kapag naniniwala ka na ang pag-ibig ni Jesus ay nagtagumpay laban sa kamatayan, ang kagalakan ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan kahit sa pinakamadilim na kalagayan. Hindi ibig sabihin na binabalewala natin ang kalungkutan. Hindi din mabuti yon. Madalas sinasabi din ni Pablo na nalulungkot siya dahil malayo siya sa kanya mga mahal sa buhay o inalisan siya ng kalayaan. At tinawag niya itong nalulungkot pero laging nagagalak. Sa gitna ng kanyang paghihirap, pinipili ni Pablo na magtiwala kay Jesus dahil hindi paghihirap ang katapusan. Ibang-iba ito sa kasabihang bawal sumimangot. Ang kagalakan ng isang Kristiyano ay nakasalalay sa desisyon na magtiwala at umasa sa kapangyarihan ng buhay at pag-ibig ni Jesus. At yan ang kahulugan ng kagalakan na makikita sa Biblia.